Nagsabog ng kilig ang magkasintahang sina Sue Ramirez at Dominic Roque nang mag-post sila ng kanilang Sunday mood. Makikita sa larawang pinost ni Sue na nasa out of town silang dalawa dahil sa naka-background sa kanilang larawan. Magkadikit ang pisngi sa isa-isa nina Sue at Dominic na ang aktres mismo ang kumukuha sa kanilang dalawa. Sa sobrang kilig marahil at naramdamang pag-ibig, na dinagdagan ng kagwapuhan ni Dominic hindi napigil ng aktres na sabihing swerte. Napabuntong hininga pa si Sue at sabi nito sa kabuuang caption ng post, “Hi ang swerte ko, happy Sunday everyone.” Hindi rin naman nagpakabog si Dominic ang sinagot nito sa comment ang reaksyon ng kasintahan. Aniya, “Swerte ko naman.” Siyempre, tuwang-tuwa naman ang mga netizen sa palitan ng pag-ibig ang dalawa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?